Nadakip ng PNP Pozorrubio ang 18 anyos na binata na naharap sa kaso ng statutory rape. Sa ulat ni Pozorrubio Chief of Police Major Jordan Tomas, ang pagkadakip sa suspek ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng Family Court First Judicial Region Branch 16 Urdaneta City, Pangasinan na may petsang Mayo 29, 2024 with no bail bond recommended. Kasalukuyang nasa custodial facility ng Pozorrubio Police ang suspek at dahil sa unbailable ang kaso nito ay hinihintay na lamang ng mga otoridad ang commitment order ng hukuman upang mailipat siya sa BJMP Urdaneta City. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ng otoridad ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa lalawigan ng Northern Samar. Ayon sa report ng PNP, nasa listahan naman ito bilang wanted person dahil sa kasong kinakaharap na first degree murder. Inaresto ang nasabing NPA sa Barangay Calachuchi sa bayan ng Catarman noong nakaraang Hunyo 1. Bandang alas 7 ng gabi nang mahuli ang akusado ng joint operation ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company, kasama dito ang Pambuan MPS at 90th Infantry Battalion sa bisa ng warrant of arrest dahil sa nasabing kaso. Ang korte nagrekomendar o naglagak naman ng piyansa na nagkakahalaga ng 200,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Nakakulong na ang nasabing wanted kung saan ilang taon rin na pinaghanap ng batas. Hinikayat naman ngayon ng PNP ang publiko na makipag-ugnayan kung may nalalaman na wanted sa kani-kanilang mga lugar. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matagumpay na naaresto ng pinagsanib puwersa ng Bataan PNP at CIDG ang isang top 1 most wanted person sa provincial level na naaresto ito sa Barangay Cupang, Balanga City, Bataan kahapon. Ang suspect ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte sa Bataan sa kasong lascivious conduct sa ilalim ng Section 5 ng Republic Act 7016. Isang impormasyon ang natanggap ng PNP hinggil sa pinagtataguan ng akusado dahilan ng matagumpay na pagkakasakote dito. Samantalang pinuri naman ni Bataan Provincial Director Colonel Palmer Tria ang kanyang mga tauhan hinggil sa pagkakadakip sa naturang most wanted person at nagpaabot ng pasasalamat sa PNP ang pamilya ng biktima sa pagkakahuli sa naturang akusado. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!